Mga tambay yan, laging nag-iinom.
Hayaan mo sila, kahit nagiinom may mararating din sa buhay yan. Grabe ka sa kanila. Ba't ikaw wala ka bang bisyo? Pag-iinom, pagsisigarilyo?
Yung batang niya, ang ganda-ganda. Ang itim naman.
Hayaan mo siya, maganda naman yung kutis niya, makinis siya. At least maganda siya.
Ay, babae yun. Lagi na lang gabi umuwi.
Siguro may araw din siyang nalilate sa pag-uwi, pati may iniikaso rin siyang marami, kaya gabi siya nauwi.
Ano sinasabi mo? Ano, wala akong ginagawa. Bigyan lang kasi ng mayor.
Ay, Auntie Marie, <laughs> may ko eh, nag-uusapan sa bar ako nagtatrabaho. Porkit lang naman gabi ako nauwi. Sa call center kaya ako nagtatrabaho. Eh, ang laki kaya ng sahod ko doon. Eh, kayo ba? May sahod ba kayo sa pagchichismis?
No. Ano yan?
Oy, ba, sinabihan mo ako maitim. Kala mo naman, porket maitim lang ako. Sabihin kita kay Daddy.
Ay, ano sabi mo sa anak ko? Maitim anak ko? Ha? Hindi ako maitim.
<laughs>